Bakit nga ba? You tell me. Ganto kadilim ang Alice in Borderland? May pinanguhugutan nga ba ang kwento nito? You see, si Haro Aso, ang author ng Alice in Borderland, isang Japanese manga, halos sumuko na sa pangarap. Dalawang beses siyang na-cancel bilang manga artist. Bagsak ang sales, walang naniniwala. Sabi niya, ito na ang huli niyang subok. Isinulat niya si Arisu bilang sarili niya. Isang lalaking nawalan ng silbi, walang direksyon, at parang di na belong sa mundo. Yung Tokyo na walang tao, hindi sci-fi yon. Yun ang pakiramdam niya sa totoong buhay. Tahimik, malamig, at walang nakakarinig sa'yo. At yung mga laro, hindi lang yan pampatibok ng puso. Ito raw ang simbolo ng survival bilang adult. Brutal, unfair, at minsan hindi mo alam kung bakit ka pa lumalaban. Halos 10 taon din siyang walang recognition. Pero hindi siya tumigil. Tahimik siyang nagsusulat para lang mapalabas ang sakit. Hanggang sa 2020, Netflix said yes. Naging successful ang Netflix live-action adaptation. At ang kwento niyang mula sa sakit, naging global hit. Hindi lang ito kwento ng buhay o kamatayan. Kwento ito ng isang artist na kahit ubos na, pinili pa rin magsulat.